<clears throat> Magandang hapon guys. Yan, tamang bike lang tayo. Grabeng init. At hapon na. Bike lang dito sa park. Yan, nandito ko sa park ngayon. Tamang bike lang. Walang magawa storm eh. At wala nang ulan na naman, kaya mainit. Tamang bike lang tayo. At di na rin nakapag-jogging. Madalang na makapag-jogging ngayon, gawa nung busy. Busy sa trabaho. Yan, tamang bike lang. Yan, kalsada na yan guys. At yan yung mga bike na inaarkila. Dalawa lang. Minsan puno yan. At ayun, si Aring Araw oh. Palubog na. Yan, company din yan guys. Marami rin company dito na magkakatabi. Tulad niyan. Pero di ko alam ng company yan. Siguro sa mga susunod na araw mag-jogging ako. Hindi na nakapag-jogging eh. Yan oh. Palubog na yung araw. At tamang bike lang tayo. Dito sa park ng Taiwan. Ikot-ikot lang. At ayun nga, dahil matagal-tagal din nakapag-upload. Wala akong maisip na video eh, kaya wala akong ma-upload. Kaya ganto-ganto muna. Yan, parang makulimlim nun banda pero di naman uulan.
Tsaka maganda mag-jogging dito. Para siyang oval na malaki. Isa o dalawang ikot lang talaga, sulit na yung jogging mo. Tapos yan sa kabila, pakwanan. At yan, maraming puno dito. Kaso kukunti lang yung dahon. At may mga nag-jogging ilan-ilan. Ayan sila. Uy, cute ng aso. Ang liit. Yan. Cute ng aso. Ang liit. Yan mga ano, nag-jogging sila dito. Dahil open naman kasi ito pag joggingan. Yan, mga puno-puno. Yun, meron pang isang dog dun. Oh. Yan, company din yan guys. Hindi ko alam anong company yan. Yan, pakwanan din. Ayan. May nagja-jogging. Baka itong week na to, baka mag-jogging din ako yan. Pag may time. Presko ito lalo pag hapon. Mahangin na. Yan, dito muna tayo sa may lamesa. <clears throat> Yan, pwede kang tumambay dito. Magdala ka ng pagkain. Merienda ka, ganun. Pwede rito. Presko. Pwede rin natin maglakad papunta dun eh. Yan, sa may damuhan na yan. Grabe, presko talaga dito. Sarap ng hangin. At yan yung ilog. Yan yung ilog guys. Hanggang doon, papunta sa may tulay. Yan guys, tignan natin dito. May hagdan dito eh. Ah, ano lang din pala siya. Yan. Yan lang pala anong makikita mo dito.
Yan, paghapon masarap tumambay dito. Mag-bike-bike ka lang ganun. Yun, doon tayo galing kanina. Doon banda. Maganda mag-jogging dito guys, umaga para walang ganong hangin. Pag kasi mahangin eh, matutuyan ka ng pawis. Yun, may mga ibon-ibon pa. At baba na ako. Uwi na rin ako ng dorm yan. Yan yung bike natin. Yun guys. Doon yung dorm namin. At malapit lang dito sa dorm yung park. Kaya pag gusto mo mag-jogging, lakarin mo lang. O kaya mag-bike ka na ganito. Bike-bike lang. Pag ayaw mag-jogging, i-bike mo lang. Para pagpawisan. Ayan yung tulay. At yun nga, uwi na ng dorm. Para makapagpahinga na rin. Kakain muna pala. Malubog na rin yung araw.